Oh guys, flex ko lang yung lugar namin dito pag ganitong oras. Medyo sa tapat lang ng bahay ang maliwanag. Kapag lumayo ka na sa bahay, medyo madilim na kasi hindi naman to tabing kalsada. Oh, doon sa tabing kalsada, maliwanag. Dito medyo papasok sa amin ng konti. O, di ba guys, tingnan mo nga yung mga ano nila, oh, ang ganda. Ang ganito ang buhay dito sa probinsya. Tahimik kahit anong oras pa lang. Maaga pa lang guys, pero tahimik ng lugar. Mamaya-mayang konti tulog na ang mga tao. Alas 9, ayan. Tulog na ang mga tao dito pagdating ng alas 9. Depende na lang sa marami pang ginagawa. Pero yung mga wala nang ginagawa, ano na, nakatulog na, alas 9 pa lang. Di ba guys? Oh, ayan, may bahay din doon sa sulok. Ayan yung bahay namin doon, oh. Yung walang kumukuti-kutitap. Yun yung sa amin. Yan yung center, eskwelahan ng mga nursery. Ayun naman doon, yun yung barangay hall. Ano lang kami sa kalsada guys. Ayan oh, kalsada na yun. Ayun, may mga dumadaan na mga sasakyan. Kalsada na yun. Ayan yung barangay. Ito yung eskwelahan ng mga nursery. Andyan lang kami. Oh. Ayun, yung bahay namin. Malapit lang kami sa highway. O, di ba guys? Ay, hindi na makita yung mga puno. Pakita ko sana yung mga puno dito ng daming bunga ng malunggay, oh. Mga bulaklak. Kaso ano na, hindi na maklaro. Ikot, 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 ikot. O, tara na. Babalik na ako. Balik na ako sa pinanggalingan. <laughs> Maganda lang dito sa probinsya guys dahil malamig. Ang lamig ng ganitong oras. Kaso kasi dahil sa maraming puno kasi guys, kaya medyo malamok. Kaya kailangan mong maglagay ng katol. O, yan yung bahay namin guys, oh.
Ayan yun sa amin. Okay guys, thank you for watching. Bye.